Magandang hapon po muli, mga kaibigan. Ayan, kasama ko ang mga bata. Naglalaro sila. Nandito po kami sa parang maliit na isla. Yan, na ano po, napalibutan ng dagat. Ayan. Napakaganda po ngayong hapon kasi banayad po yung ano, yung mga alon. Ayan, oh. Ang ganda-ganda po ng dagat ngayon. Ayan. Nandoon po si Bunso, kumakanta-kanta doon sa videoke kasama ang mga pamangkin namin. Ako naman po, nandito sa dagat. Ayan, oh. Oops. Yan po, ito yung bahagi. Hindi ko po alam kung pa-low tide o pa-high tide. Tama na yan, tama na. Tama na. Paghugas na kamot. Hugas na kamo kamot. Oh, sayaw na. Sayaw na kayong dalawa ni ate. Asus. Ang galing ah. Masadya ka. Paano ang masadya? Paano ang masadya? Inay. Oh, si ate, masaya. Masadya means happy. Yan. O, sige, laro na kayong mag-ate. Yan, mga bata. <clears throat> O, sige. Sinong taya? <laughs> Nakakatawa ang mga bata, no? <clears throat> Sana one time mga apo ko nandito rin. Makapagbakasyon sila para ma-enjoy naman nila yung dagat. Lalo na si Sak Marcos. Gustong-gusto yun ng dagat. <laughs> Oo, mabasa ka, ha? O, takbo na. O, dali. Ikaw naman ang taya. Habulin mo si ate mo. <laughs> O, wag dyan sa tubig. Dito lang tayo. Dito lang tayo sa tuyo. Diri lang, diri lang. Ayaw dira sa tubig. Basi malumos ka.
Nakakatuwa itong magkapatid na to, oh. Yung mama nila, nandoon sa Maynila, namasukan. <laughs> Oh, sige na, sige na. Isa pong magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Yan, andito pa rin po ang inyong Nanay Relly sa Sibuyan Island at medyo malapit-lapit na po tayong bumalik ng city. Kaya namnamin na po natin itong kagandahan ng view dito. Ang dagat. Ang dagat, ang dagat. <clears throat> O, dahan-dahan, ha. Maano kayo dyan sa ano, angkla ng motor. Wag dyan, wag dyan. Ano, Munday, wag dyan sa may angkla.
Anay lang.
O, hindi lang dira. Diri lang, diri lang.
Mahimo na lang kami, Lola Relly.
Ha?
Mahimo na lang kami.
Maano kamo? Maligos kamo? Ano, Ting?
Maganda-ganda kami himo.
Maganda-ganda.
Maganda.
Ay, pagandahan ng gawa. Hindi na, hindi na kasi mabasa kayo, mabasa. O, Mary Jane, kari dire. Dali. Kari na dire kay ate mo, paghimo na kuno ning kwan, ning palasyo.
Yate.
Yate. <laughs> Tigo ka man. Oh, bagan di ka man tigo. Paghimo man yan ning imo. Nakakatuwa, mga kaibigan, no? Kasi, yan, footprint in the sand. Sige abi, kung tigo. O, kaway-kaway na sa aton mga viewers. Oh, hello, guys.
Hello, guys.
Oh, oh, oh.
Hello, guys.
Hello po. Ganun, ah. Kamusta po kayo?
Kamusta mo kamo?
Ano, kamusta mo kamo? Kumusta po kayo?
Kumusta po kayo?
Yon.
Yon.
Ano nang imo ginahimo? Ha? Ay, hindi ako yana magsugot.
Ang ginahimo niya daw kay ato baras, atong cake na ginasadsad niya ako. Kay buhay mo.
Ayan, dito na lang po muna itong ating isang video, mga kaibigan.
Ate Joy!